Uh, hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat. So, may dumating po tayo rito ng mga mga bisita. Ayan, ayan sila, ayan.
Hi!
Ayan. Shout out sa inyo.
Shout out kan Mana Purisima.
Shout out to Roberto Abe T V Vlog.
Ayan, ayan. Ayan, so napagkaisa namin mga guys na pupunta kami sa doon sa may barahan ko, sa may kuwan ko ng bangka. So tara guys, sama tayo. Uh, magmumukbang tayo doon. O magkukuhan tayo ng mga buko-buko. Ayan, mga gusto nilang buko.
Hindi ko na yan ay nga ngalimtan pitchil ang pitchil.
So, ayan. So, ayan. Nagkakasayahan. Ngayon lang yan, ang araw na to. Ah, ayan. So, ito ang pagtataniman ko ulit guys ng aking mga pinagkakabisi-bisihan.
Bayda. O, dito po kami sa guba.
Ayan.
Kita nyo may mga puno.
Ah, guba daw. Ayan sila guys. Ayan na yung iba. Ayan.
Shut up.
<laughs> Okay.
<laughs> Bumubog ko bad strip.
Ah, ayan. So, ayan sa mga tanim namin.
Oh, ito guys, oh.
Ayan guys, malalaki na. Nung nakita nyo nung nakaraan guys, maliliit pa lang yan. So, yung kamote namin naharbisan na rin. Ayan.
Hoy!
Ayan.
Pag-picture daw ito kuan dida.
Kitat Garden.
Oh, ayan.
Nasaan ko kaya ang cellphone ko, guys?
Ano pa niya?
Ayan.
<laughs> Ano pa kasi cellphone niya dara?
Okay guys. Ayan yung pinsan ko, ate ko.
Para ipagdinarahan cellphone. Hi! Adi kami! Mga taga Malabon!
Ayan. Ayan, okay. So, sa mga nagsasubscribe na taga Malabon, mapapanood ninyo yan.
Okay, adi na ngayon ang damo.
Mamaya. Okay. Ito yung tanim namin, oh. Ayan, oh. Mga, ayan.
Madatuan ito.
Makita sa kanya Ate Milo doon.
Yan, Ate Melo. Ayan, nandito kami ngayon. So, ayan si ate.
Oh, ayan guys, oh, may na-shutdown na.
Ayan. Ah.
Tingnan nyo, oh.
Ayan, nagkakasayahan.
Nag-shutdown na.
Yan, yan ate, may pitsa na yan.
Oo, siya man.
May dana, may, eh, mga, may mga tubo natin, oh.
Oo.
Ah, maliliit.
Yan, oo. Aw, may anggin panmadahan, ano, net.
Meron na. Oh, may, may da, oo.
Asya man, very good.
Oo. Yan yung aking ampalayahan.
Ang palaya.
Ayan.
Aking kiniginawan.
Ayan guys. Yun ang pinasyal nila rito. Tapos maliligo kami. So guys, may mga bunga na rin. Ayan oh. Ayan doon, banda ron, may mga bunga na yan.
Ano, ti adto karubasa, eh, ito.
Oo, ayan. May gaway-gaway.
Yan. God.
Ayan. Oh, may mga tanim din hanggang doon. May tanim na rin yan.
Oh, may pakangkong.
Okay.
A few moments later.
Ayan guys. So nag-uumpisa ng maligo. Ayan. Ayan. So, ate, itpaglusad ato dito. Oh, medyo malahalarom la. Pero ilulusad tan an lunday. Ilulusad tan baluto.
Ay, ga, di ba may guti ay?
Oo. Ato dito ginagyan ta. Ayan, oh, ayan guys. Oh, ayan kami. Ayan. Oh, yung dalawa nandun pa sa itaas. Guys, ah uh, matuwan-tuwa yung mga bisita ko mga guys. So, ayan.
Picture kami.
Okay, kaway, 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 kaway. Shout out kayo, shout out. Shout out sa lahat ng nanonood. Ayan. So, iba yung bakasyon namin guys. Dito lang kami sa kuan, sa ilog, ilog lang. Pero dagat pa rin to guys. Maalat. Ayan.
Shout out sis Antonieta, di kami namamarigo.
Uh, shout out daw. Ayan.
Hi, sis. Shout out sa'yo. Di ka kasama.
Ayan. Mga taga San Miguel. Shout out sa inyo. <laughs> Ayan. Mga taga San Miguel po, shout out sa inyong lahat yan.
Madaya hiya. Hira, waray ka mo nga. Waray ka mo nga madaya hira.
Mm.
Papa, hello guys.
Ayan guys, kasama na nila yung aso guys. Hindi nakatiis yung aso, sumakay talaga. Ayan. Ayan, kasama na nila yung aso ko.
Iday, ele, iday, iday.
Ayan, laging naliligo dito guys yan. Ayan, ayan sila. <laughs> Ayan guys, ah, uh, nagawa kami ng buko guys.
Hi guys. Kinaragi niluban.
Tapos tinapon na yung mga la, pa ng buko.
Ayan guys, oh, nagbibirik-birik na.
Hmm.
Bibik, bibik.
Ayan.
Di yun, yun, pa na nakatagay.
Masarap yan guys. May Royal.
Ay, one cup, yeah.
Ang simple lang timpla na yan guys.
Yung bayan talaga nag-lighter.
May Royal, Skyflakes, tapos buko,
Ay, la.
Tuwan, tuwan, tuwan.
tapos yelo, gatas. Ayan lang.
Kaya ano nalunod?
Okay, sarap niyan.
Huwag ka dyan.
Okay, didik, dikit, dikit God. Ayan guys, oh.
Yan.
Feeding to, oh.
Feeding guys.
Oh, di ba?
Pampataba.
Oh. Sino pa?
Hmm.
Ano? Wow, kuno, ang sarap.
Ate, ikaw. Nga, paway laanay nga. Ay, dulong ay mante dito. Ko pa nga ani baso balay nak.
Di ba?
Imante dito. Imante. Nga di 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 di.
Ayan guys, oh.
Hmm.
Adi takon.
Lukan.
Ang tagayan daw.
Eh, Mante Rosel, hatag dito.
Hata tayo ante.
Ano ako?
Ayan guys, oh, parang takos na lang ako.
Sige.
Inumin natin to.
Pwedeng kadi.
<laughs>
Guys, pulutan.
Ayan, oh. Ngayon, ganyan lang kami magkasayahan dito, guys. Yan, si Ate Rosel, oh.
So guys, oh, sure ko na to ha.
Ayan, yung mga tsa, mga kuha natin.
Simple lang.
Sabi natin mga pamangkin. Yan, yan, yan.
Chambok. Ate, ate pa.
Ante mo na.
Ayan ko, tsara ate.
Kaya ko na hito. Hanapan kita.
Ate, tsara daw.
Kuha daw kutsara dito balay, anak. Kulang kutsara.
Sarap pa?
Mm.
Adi pa, adi pa, rin kutsara.
Ang tubig di damay naman.
Mangudla no? Astig, ano yung royal lang yung butang.
Adi pa, adi pa, ano pa, suray. Oh, nino ba nimo na?
Yan. Maalala nyo ako sa timpla ko, ha. Simple lang. Anong masasabi nyo? Hindi masarap. <laughs>
Hindi masarap.
Hindi masarap.
Gagatat nga lubi.
Ako na di. Tangabet.
Ayan, oh.
Hi guys.
Okay.
Bit-bit ko na rin po to.
<laughs>
Dadalhin ko na rin to.
Manlalato.
<laughs> Kita Ging ging.
Manlubi. Dalit unamit nga lubi.
Ayan.
Shout out to Roberto Abe T V Vlog.
<laughs>
Shout out Super Jan.
Ah, super dyan, ha. <laughs> Naalala. <laughs> Ayan. Okay. Yan si Esme.
Uy, ako itong account.
Kumakain na si Esme.
Ba?
Anak ko. Yan taga-edit ko. Editor ko yan. Kaso nga lang minsan hindi naayos. So,
Geng geng.